Ang parusang kamatayan o ang tinatawag na bitay, ay ang pinakamabigat at pinakabrutal na parusa na ipinapataw sa isang taong nagkasala. Ito ang malimit na kaparusahan sa mga taong gumagawa ng mga mabibigat at karumaldumal na mga krimen, gaya ng pagpatay, pang-eespiya, mga krimen na may kinalaman sa droga, at panggagahasa. Sino man ang mapatawan ng ganitong klaseng parusa, ay siguradong nasa hukay na ang isa niyang paa, sapagkat nakatakda na ang pagbawi sa kanyang buhay, anumang oras na gustuhin ng mga autoridad. Buwan o taon na lang ang bibilangin, bago sila tuluyang mawala dito sa mundong ibabaw. Pero ganun pa man, may mga tao pa rin na nakaligtas matapos silang patawan ng parusang kamatayan. Ito'y matapos silang makatanggap ng amnesty o kapatawaran mula sa gobyerno. At ang nakakagulat sa lahat, may mga tao rin na nakaligtas matapos silang bitayin. Tama ang narinig nyo mga Ka-Tropa. May mga preso na nanatili pa ring buhay, matapos silang isailalim sa proseso ng pagbitay. Sa bidyong ito ay iisa-isahin natin ang mga masweswerteng tao na nakaligtas, kahit na sila ay tinangkang bitayin. Totoo ba na ito ay dala lang ng swerte kaya sila nakaligtas, o baka naman ito ay kalooban na ng Diyos, upang bigyan sila ng ikalawang pagkakataon upang makapagbagong buhay? Yan ang ating pag-uusapan sa bidyong ito. Ang parusang kamatayan ay isinasagawa sa iba't ibang paraan. Nariyan ang lethal injection, kung saan tinuturukan ng lason ang biktima, na nagiging dahilan ng kanyang pagkasawi. Ang electrocution na isinasagawa naman sa bansang Amerika, kung saan kinukuryente ang biktima gamit ang electric chair, hanggang siya ay bawian ng buhay. Isa pang paraan ng pagbitay ay ang pagbigti sa biktima, hanggang sa ito ay malagutan ng hininga. Nariyan din ang firing squad, kung saan babarilan ang biktima, dahilan ng kanyang kamatayan. At ang pinakabrutal na paraan ng pagbitay, ay ang pagpugot sa ulo ng isang individual. Hanggang sa ngayon ay ginagawa pa rin ang paraan na ito ng pagbitay, sa mga bansa sa Middle East gaya ng Saudi Arabia at Iran. Noong panahon ng medieval era, iba't ibang klase rin ng pagbitay ang isinasagawa sa iba't ibang mga bansa sa Europa. Nariyan ang stoning, kung saan binabato ang biktima hanggang sa ito ay mamatay. Ang ilan naman ay sinusunog ng buhay, at ito ay ginagawa sa mga taong inakusahan, na nagsasagawa ng mga ritual na may kinalaman sa black magic, o di kaya naman ay napagbintangan sila ng mga mangkukulam. Ano man ang paraan ng pagbitay, napaka-brutal pa rin ito dahil buhay ng isang tao ang kanilang babawiin.
Ngayon ay pag-usapan naman natin ang mga taong nakaligtas sa gitna ng proseso ng pagbitay. Una sa listahan ay si Doyle Hamm na napatawan ng parusang kamatayan noong 1987 sa Alabama, Amerika. Siya ang itinuturing sospek sa pagkitil sa buhay ni Patrick Cunningham, habang isinasagawa niya ang pagnanakaw sa isang establishment. Habang nakakulong, nagkaroon ng lymphatic cancer si Doyle Hamm, at sumailalim ito sa mga gamutan. Dahil sa mga gamot na kanyang ininom bilang bahagi ng kanyang cancer treatment, nagkaroon ito ng side effect sa kanyang katawan lalong-lalo na sa kanyang mga ugat. Noong February 22, 2018, dito ay tinangka na siyang bitayin ng mga autoridad sa pamamagitan ng lethal injection. Subalit nabigo ang mga doktor na hanapin ang tamang ugat sa katawan ni Doyle Hamm, kung saan nila ituturok ang hiringgilya na naglalaman ng lason, na kikitil sa kanyang buhay. Ilang oras pa ang lumipas, bigo pa rin ang mga doktor na hanapin ang mga ugat sa katawan ni Doyle Hamm. Dito ay nagpagpasyahan na ng mga autoridad na ihinto na ang pagbitay sa kanya. Sinubukan pa ng korte na itakda ulit ang muling pagbitay kay Doyle Hamm, pero mariin na itong tinutulan ng iba't ibang international organization dahil nilalabag na nito ang mga karapatan ng biktima. Dahil dito ay ibinaba na lang sa habang buhay na pagkakabilanggo ang kanyang parusa. Bagamat nakaligtas si Doyle Hamm sa parusang kamatayan, nasawi pa rin siya sa loob ng kulungan dahil sa mga komplikasyon ng kanyang sakit na lymphatic cancer. Sunod sa listahan ay si Rommel Broom na isang convicted criminal, na napatawan din ng deathpenalty dahil sa pagkidnap, panggagahasa, at pagpatay sa isang 14-year-old na babae. Noong September 2019 nang isagawa ang tangkang pagbitay sa kanya, sa pamamagitan ng lethal injection. Kagaya sa naging kaso ni Doyle Hamm, nabigo din ang execution team na hanapin ang mga ugat sa katawan ni Broom. Tumagal ng 2 oras ang naturang execution process, pero bigo ang mga autoridad na kitilin ang kanyang buhay. Ayon sa mga report, may mga pagkakataon din na tumatama hanggang sa buto ang mga karayom na itinuturok sa katawan ni Broom, na nagdulot sa kanya ng labis na sakit at paghihirap. Dito na napagdesisyonan ng mga autoridad na ipahinto ang pagbitay sa kanya, at inilipat sa sumunod na taon ang petsa ng nakatakdang pagkitil sa kanyang buhay. Naantala pa ng 2 taon ang pagbitay sa kanya, subalit noong 2022, nasawi na rin si Rommel Broom sa loob ng kulungan dahil sa sakit na COVID-19. Isa pang preso na nagngangalang Willie Francis, ang nakaranas din ng milagro sa gitna ng proseso ng pagbitay. Noong 1945, napatawan si Willie ng parusang kamatayan sa pamamagitan ng electric chair, matapos siyang ituro bilang ang primary suspect sa pagpatay sa isang pharmacy owner na si Andrew Thomas. Noong mga panahon na iyon, wala namang sapat na ebidensya ang magdidiin kay Willie.
Tila naghahanap na lang ng masisisi ang mga autoridad, kung sino nga ba ang totoong pumatay kay Thomas, kaya naman basta-basta na lang nilang dinakip si Willie at pinatawan ng parusang kamatayan. Noong 1946, nang isagawa na ang unang pagtatangka sa pagbitay kay Willie sa pamamagitan ng electric chair. Nang nakatali na siya sa upuan at ibinaba na ang switch, wala pa ring kuryente ang dumaloy sa katawan ni Willie. Dito ay napag-alaman ng execution team na hindi tama ang pagkakaset up sa electric chair kaya ito ay pumalya. Dahil dito, ipinatigil na muna pansamantala ang pagbitay kay Willie. Bagamat marami ang umapela upang siya ay mapawalang sala, itinuloy pa rin ang pagbitay sa kanya noong 1947, at sa pagkakataong iyon ay tuluyan nang nakitil ang buhay ni Willie. Sunod sa listahan ay si John Henry Lee. Hindi kagaya nina Doyle Hamm, Romell Broom at Willie Francis, na bagamat pare-pareho silang nakaligtas sa proseso ng pagbitay, ay namatay pa rin sila sa loob ng kulungan. Si John naman ay nabigyan pa ng pagkakataong makalaya matapos din siyang makaligtas sa parusang kamatayan. Noong 1884 nang dakpin si John ng mga pulis, matapos siyang pagbintangan na siyang sospek sa pagpatay sa kanyang amo na si Emma Keys. Bagamat mahina ang mga kaso laban kay John, inaresto pa rin siya ng mga pulis dahil sa record nito ng naunang pagnanakaw sa biktima. Noong February 1885 nang isagawa na ang pagbitay kay John sa pamamagitan ng pagbigti. Sa unang pagtatangka ay hindi bumukas ang trapdoor na magiging dahilan sana ng kanyang pagkahulog at pagkabigti. Nang itest ng mga autoridad ang mekanismo ay gumana naman ito ng maayos. Pero sa tuwing tatayo na siya sa ibabaw ng trapdoor ay hindi na ito bumubukas. Umabot pa ng 3 beses ang mga pagtatangka na ibigti si John, pero ang lahat ng ito ay hindi nagtagumpay. Sa puntong iyon ay napagdesisyonan na ng mga autoridad na ihinto na ang tangkang pagbitay kay John dahil nagmumukha na lang itong mental na pagpapahirap sa kanya. Matapos nito ay ibinaba na lang sa habang buhay na pagkakabilanggo ang kanyang naging parusa. Ilang taon pa ang lumipas, sa tulong na rin ng makailang ulit na pag-apela sa kanyang kaso, si John ay tuluyan ng pinalaya upang makapagsimula ng bagong buhay. Ganito din ang nangyari kay Anne Green, na sumailalim din sa proseso ng pagbitay sa pamamagitan ng pagbigti. Noong 1650, si Anne ay napatawan ng parusang kamatayan dahil sa isang mabigat na krimen na kanyang ginawa. Siya ay nagkaroon ng lihim na relasyon sa kanyang amo, at nagbunga ang kanilang mapupusok na gawain. Pero sa kasamaang palad, nakunan si Anne at nasawi ang sanggol na kanyang dinadala. Dahil sa takot, inilibing ni Anne ang kanyang sanggol sa isang tagong lugar. Nadiskubre ito ng mga autoridad at agad na dinakip si Anne, at pinatawan siya ng parusang kamatayan. Nang nakatayo na siya sa lugar kung saan nakatakda siyang bitayin, agad na bumukas ang trapdoor at siya ay nahulog. Kasunod na nito ay ang kanyang pagkakabigti, kung saan halos 30 minuto siyang nagpupumiglas sa lubid.
At nang inakala na ng mga autoridad na siya ay wala ng buhay, kinalas na ng mga autoridad ang lubid sa kanyang leeg, at inilagay ang kanyang katawan sa loob ng kabaong. Kinabukasan matapos ang naturang pagbitay, isang kagulat-gulat na pangyayari ang nasaksihan ng mga doktor na sumuri sa katawan ni Ann. Napag-alaman kasi nila na humihinga pa si Ann, subalit nasa kritikal na siyang kondisyon. Imbes na tapusin ang kanyang buhay, mas pinili na lang ng mga doktor na iligtas ang kanyang buhay. Ilang buwan matapos ang insidente, napagdesisyonan na ng mga autoridad na ipawalang sala si Ann. Naniniwala sila na ang pagkakaligtas niya sa bitay ay kalooban mula sa Diyos, at nangangahulugan ito na si Ann ay inosente sa anumang pagkakasala. Si Zainab Natoda, isang 20-year-old na babae sa bansang Iran, ay nakaligtas din sa napakatinding parusa ng kamatayan. Si Zainab ay inakusahan ng pangangalunya, at ang ganitong kasalanan ay may kaakibat na parusang kamatayan sa pamamagitan ng stoning o pagbato. Sa ganitong proseso, ibinabaon sa lupa ang kalahati ng katawan ng biktima, at ang ibabaw na bahagi ng kanyang katawan, ang siya namang babatuhin ng mga tao hanggang siya ay mamatay. Dinanas ni Zainab ang ganitong klaseng parusa, na muntikang kumitil sa kanyang buhay. Wala siyang awang pinagbabato ng mga tao, hanggang sa inakala ng mga ito na siya ay patay na. Dinala ang kanyang katawan sa isang morgue, subalit napag-alaman ng mga doktor na tumingin kay Zainab, na siya ay humihinga pa. Inalagaan siya ng mga doktor hanggang siya ay tuluyang gumaling. Matapos nito ay nanawagan ang taong bayan, na patawarin na si Zainab at bigyan pa siya ng isa pang pagkakataon upang mabuhay. Dahil sa mga panawagang ito, napagdesisyonan na ng gobyerno ng Iran na tuluyang ipawalang sala si Zainab, at muli siyang namuhay bilang isang malayang babae. Isa pa sa mga masweswerteng tao na nakaligtas matapos bitayin, ay si Wenceslao Moguel. Isa siya sa mga revolutionary soldier na nadakip noong Mexican Revolution noong 1915. Kasama ang iba pang mga nadakip na rebelde, si Wenceslao ay pinatawan ng parusang kamatayan sa pamamagitan ng firing squad. Nang dumating na ang araw ng pagbitay, itinayo siya sa harap ng mga sundalo na may bitbit na mga armas. Ilang sandali pa ay sabay-sabay nilang pinaputukan ng baril si Wenceslao, na naging dahilan ng kanyang pagbulagta sa lupa. Isang sundalo pa ang lumapit sa kanya upang siya ay barilin sa ulo para masiguro ang kanyang pagkamatay. Inakala ng mga sundalo na napaslang na nila si Wenceslao, pero lingid sa kanilang kaalaman na nakaligtas pala ito, at nagkunwari lamang itong patay. Nang masiguro na ni Wenceslao na wala ng tao sa kanyang paligid, dito na siya gumapang hanggang sa makalayo siya sa naturang lugar. Gamit ang kanyang natitirang lakas, pinilit pa rin niya na maglakad papalayo hanggang sa makarating siya sa isang simbahan, kung saan inalagaan siya at binigyan ng sapat na atensyong medikal.
Nakarecover naman si Wenceslao, pero nagtamo ng matinding pinsala ang kanyang muka, dahil dito pala tumama ang bala na dapat sana ay tatama sa kanyang ulo. Matapos ang revolution sa Mexico, namuhay si Wenceslao bilang isang ordinaryong sibilyan, dala ang mapait na karanasan ng digmaan, at ang tangkang pagbitay sa kanya. Ang mga taong nabanggit sa bidyong ito, at nagbahagi ng kani-kanilang kwento, ang nagpapatunay sa napakabrutal na konsepto ng parusang kamatayan. Halos lahat na ng mga bansa ay tinanggal na ang ganitong klaseng parusa, at marami ang naniniwala na hindi nakatanggap-tanggap ang ganitong uri ng parusa sa modernong panahon. Ganun pa man, may mga bansa pa rin na nagpapatupad ng death penalty, gaya ng mga Islamic countries dahil nakasulat ito sa pinaniniwalaan nilang Sharia law. Dahil sa mga paniniwalang relihiyon, at sa ideolohiya na ang parusang kamatayan ang siyang sagot sa lumalalang kriminalidad sa ating lipunan, kaya mahigpit pa rin ang debate sa pagitan ng mga tao na pabor sa death penalty, at sa mga taong sumasalungat dito. Kayo ba mga katropa, sang-ayon pa rin ba kayo na ipataw ang death penalty o ang parusang kamatayan sa mga taong nakakagawa ng mga karumal-dumal na krimen? Ibahagi nyo naman ang inyong komento sa ating comment section, at huwag nyo na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe, upang maging updated kayo sa mga bagong upload na video sa ating channel. Muli, maraming salamat sa inyong panunood, at magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video.